Yan. Good morning po. Salamat po, Brother Melvin. Okay na po yung ating sound, ano? Okay, yan. Thank you, thank you po. Panalangin sa Tahanan, prayer in the home, sabi dito sa English ng ating pong devotional. Dito sa mga makalangit na dako. Ngayon po ay March twenty-four. Ay, may meeting po kami ngayon sa area. Ngayon, ngayon ay sa Cabiao. Yeah, kita-kita po ang ating po mga elders doon. Yung lahat po ng ating elders. So tayo po ay manalangin mga kapatid sa ating pong uh, pagsisimula. Aming mapagmahal na Diyos na siyang laging nagmamahal sa amin, nagbibigay sa amin ng buhay, nagpatawad sa aming mga kasalanan. Aming pong dalangin, O Diyos, ang aming pong pag-aaral. Ngayon pong umaga na ito, gabayan niyo po nawa kami at kayo po ang siyang magbigay sa amin ng karunungan na nagmumula sa inyo. Salamat po, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sabi po dito sa six eighteen ng Efeso, manalangin kayo sa Espiritu sa lahat ng panahon, sa bawat panalangin at pagsamo. At sa bagay na ito ay maging handa na may buong pagtitiyaga at pagsusumamo para sa lahat ng mga banal. Ano pong sinasabi dito? Palaging manalangin mga kapatid. Palaging uh, magsumamo sa ating Panginoon. Ibig sabihin, palaging lumapit sa ating pong tagapagligtas sapagkat siya ang ating pong Diyos at wala nang iba. Yan po mga kapatid ko, no? Ang uh, sabi dito sa makalangit na dako, ang mahalaga rin ay yung panalangin sa loob ng tahanan. Yan. Wala na rin papantay doon sa loob ng tahanan, yung panalangin. Sapagkat sa loob ng tahanan, nandoon ang pamilya. Unang nailalapit sa Panginoong Diyos ay ang iyong mga mahal sa buhay. Kung may panahon ang bawat tahanan ay dapat na isang bahay ng panalangin, ito ay ngayon. Yan. Kailan daw po yung ang tahanan ay maging uh, panahon ng panalangin? Ngayon yun. Ang pagtataksil at pag-aalinlangan ay nangingibabaw. Ang kasamaan ay sagana at dahil dito ang pag-ibig ng marami ay nanlalamig kapag kawalang panalangin sa loob ng tahanan. No? Mangingibabaw yung pagtataksil. Magiging broken family ang tahanan na hindi palagi lumalapit sa Panginoong Diyos. Broken family yan, laging hindi nananalangin sa ating Panginoong Diyos. Uh, may mga panahon na talagang ang mag-asawa ay nag-aaway at dumarating sa panahon na para maghihiwalay. Pero kapag ka nananalangin sa loob ng tahanan, maiiwasan yung paghihiwalay. Yan, yan po yung pinaka-sekreto niyan. Ang Panginoong Diyos kasi ang uh, nagbubuklod sa mag-asawa sa tahanan, mga kapatid. Gayunpaman, sa panahong ito ng nakakatakot na panganib, ang ilan na nagsasabing sila ay mga Kristiyano ay walang altar ng pamilya. Ayun ang makakalungkot dyan. Nagsasabing Kristiyano pero walang altar ng pamilya at hindi nila pinararangalan ang Diyos sa tahanan, ni tinuturuan ng kanilang mga anak na mahalin at matakot sa Kanya. Yan ang nakakalungkot. No? Sinasabi nilang Kristiyano sila pero hindi nag-worship sa tahanan. Yun ang nakakalungkot. Maraming mga tao ang ganyan. Hindi natuturuan ng mga anak nila ng mga salita ng Panginoong Diyos. Hindi dapat kaligtaan ng mga anak. Ang ideyang ang panalangin ay hindi mahalaga ay isa sa mga pinaka matagumpay na mga pamamaraan ni Satanas upang sirain ang mga kaluluwa. Ang panalangin ay paglalagak ng isipan sa Diyos, sa bukal ng karunungan, sa pinagmumulan ng lakas at kapayapaan at kaligayaan. Sino po ang pinagmumulan ng kapayapaan at kaligtasan? Ang Panginoong Diyos. Paano natin ito matatamasa? Ang ating isipan ay ilagak natin sa ating Panginoong Diyos. At paano natin ilalagak ang ating isipan sa Panginoong Diyos? Sa pamamagitan po ng panalangin. Kabilang sa panalangin ang pagkilala sa mga banal na kasakdalan, pasasalamat sa mga awa na natanggap, penitensyal na pag- pag-anim, pag-amin ng mga kasalanan at taimtim na pagsamo para sa pagpapala ng Diyos, para sa ating sarili at para sa iba. Yan ang pinaka-the best, no? Ang panalangin ay, uh, ay uh, paraan upang sabihin natin, mga kapatid, ang ating pong mga pagkakasala at pagkukulang sa ating pong Panginoong Diyos. Ang panalangin ay paglapit natin sa ating Panginoong Diyos upang tayo ay uh, mapatawad sa lahat ng ating mga kalikuan at pagkakasala. Si Jesus ay nanalangin sa Ama ng may malakas na pag-iyak at pagluha. Pinayuhan ni Pablo ang mga mananampalataya na manalangin kayong walang patid. Yan po ay uh, text na ginamit natin kahapon. The spirit of submission. Diba? Na dito po mga kapatid ko, yung panalangin ay napakahalaga. Hindi lamang sa ating personal na buhay, kundi sa ating buong pamilya. Yes po, no? Huwag po kayong maging makasarili na kayo lang po yung nananalangin at hindi niyo isinasama ang inyong buong pamilya. Kailangan kasama ang buong uh, family natin na nananalangin sa ating pong Panginoong Diyos. Sa pamamagitan ng panalangin ay at pagsamo na may pagpapasalamat ay ipapaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos. Sabi dito, ang Diyos ay may karapatang mag-utos ng ating mga debosyon. Totoo po yun, mga kapatid ko. Ang Panginoong Diyos ay may karapatang mag-utos sa ating kung ano po ang ating magiging pasya sa buhay. No, dapat nating sundin dahil siya ay ating Panginoong Diyos. So ang gusto ng ating Panginoon, lagi tayong nananalangin, lagi tayong nagpupurit, nagpapasalamat sa Kanya na siya ang ating manunubos. Ang kanyang otoridad, ang sabi dito, Ang kanyang otoridad ay uh, sagrado at hindi mapag-aalinlanganan. Obligado tayong mahala, manalangin dahil hinihingi niya ito. At sa pagsunod sa kanyang mga hinihingi ay tatanggap tayo ng isang biyaya at mahalagang gantimpala. Ayan. Kapag ka tayo humihingi sa Panginoong Diyos, ayon sa kalooban ng Panginoon ay kanyang ibibigay. Dapat gumawa, sabi dito, dapat gumawa ng bakod ang mga magulang sa kanilang mga anak sa pamamagitan ng panalangin. Ano daw po yung bakod sa mga anak? Minsan, di ba, kapag uh, doon sa bahay at sa bahay nila misis, yung mga pamangkin namin ay talagang uh, makukulit. Kaya nilalagyan ng harang yung pinto. Yung pinto ay nilalagyan pa ng harang. Kasi baka makatalon o makalusot kasi maliit lang naman sila kapag ka nakabukas yung pinto. Pero ang pinaka the best na harang, mga kapatid, sa ating mga anak ay ang panalangin. Ito yung guard ng bawat isa sa atin. Sabi dito, dapat silang manalangin na may buong pananampalataya na ang Diyos ay mananatili sa kanila at ang mga banal na anghel ay magbabantay sa kanilang sarili at sa kanilang mga anak mula sa malupit na kapangyarihan ni Satanas. Dahil ang mga anak, ang maliliit na bata, ay target ng kaaway upang sila ay mapahiwalay sa Panginoong Diyos. Papaano natin gagarda ng maliliit na bata ang ating mga anak? Sa pamamagitan po ng panalangin. Mga ama at ina, sa umaga at gabi ay itaas ang inyong puso sa Diyos sa mapagpakumbabang pagsusumamo para sa inyong sarili at sa inyong mga anak. Ang inyong mga mahal sa buhay ay nalalantad sa mga tukso at pagsubok. Totoo po yan, mga kapatid ko. Nalalantad sa bawat araw-araw ang mga pamilya po natin sa tukso at pagsubok. Kaya kinakailangan na tayo ay manalangin. Manalangin, manalangin sa ating Panginoong Diyos. Ipanalangin natin ang ating mga anak na sa panahon, kung sila hindi man nanampalataya sa panahon na ito, magkaroon ng isang time, na isang pagkakataon na sila ay uh, tumanggap sa, sa, sa Panginoong Diyos bilang personal na tagapagligtas. Huwag tayong manghihinawang uh, manalangin sapagkat yan lang ang tanging natin magagawa para mabago natin yung mga mahal natin sa buhay kung sila ay uh, malayo sa Panginoong Diyos. Di ba? Wala naman na iba tayong magagawa kundi pan- ipanalangin sila eh. Bakit? Dahil may sarili silang desisyon. No? Ipanalangin natin na mabago yung kanilang desisyon at ma-inspire sila na sila'y lumapit sa Panginoon at uh, sila rin ay sumamba sa ating Panginoong Diyos. Isang kagalakan at masarap sa puso ng isang magulang na ang kanyang sariling anak na dati ay walang pakialam sa pagsamba sa Diyos ay ngayon ay lalapit at sasamba sa ating pong tagapagligtas, di ba? Yan ang pinaka-the best. Yan ang pinaka-the best.
Yung ating, uh, yung ating elder diyan sa Tabacao, <laughs> si Brother Danreb, yung kanyang mga magulang ay mga Adventist at uh, sa kanyang testimony ay talagang siya'y napalayo sa Panginoon. No? Tinahak niya ang landas na hindi maganda. Yun ay nagiinom siya, napabarkada siya. Pero ang kanyang mga magulang, ang kanyang buong pamilya ay ipinapanalangin siya, mga kapatid. Ipinapanalangin siya hanggang siya'y mag-asawa. Ipinapanalangin siya. At yun na nga, nasumpungan niya ang Panginoon. No? Naging seryoso sa buhay at ngayon ay elder nga natin diyan sa uh, Tabacao. Purihin ang Panginoon. Dahil yun sa ating Panginoong Diyos at dahil din sa kanilang, sa kanyang mga magulang na talagang hindi nagsawang manalangin. Talagang umiiyak sa panalangin ang kanyang mga magulang. Biruin mo na pariwala na nandas. Mananampalataya sa Isabela, di ba? Napariwara ng landas, pero bumalik dahil sa Panginoong Diyos. Dahil sa palaging panalangin ng kanyang mga magulang. Napakasarap sa pakiramdam. Ano? Tuwang-tuwa yung kanilang mga magulang, yung kanyang magulang, na malaman ay siya na ay elder ng church. Ba sino magkaakala nun, ano? Na pasaway na bata, ganito, ganyan, elder ng church. Ah, ba? Papurihin ng Panginoon. Yun ay pinakamasaya na, pinakamasayang araw para sa mga magulang na nagmamahal. At syempre, sa ating Panginoong Diyos. May mga ligalig at iritasyon na araw-araw dumadaan sa landas ng matanda at bata. At ang mga taong mabubuhay ng matyaga, mapagmahal at masayahin sa gitna ng mga pang-araw-araw na inis ay dapat na manalangin. May mga panahon na nauubos yung pasensya natin. May panahon na yung pagtitiyaga natin ay nawawala. May mga panahon na tayo ay napupuot, nagagalit. Ang kailangan natin ay panalangin. Ayan. Ang kailangan po natin ay panalangin sa ating pong Panginoong Diyos. No, this victory can be gained only by a resolute and unwavering purpose, constant watchfulness, and continual help from God. Ang sabi po dito. No, kung gusto nating magtagumpay sa buhay na ito, kasama ang ating buong pamilya, ang buong tahanan, ang sabi dito, magtiyagang magsumamo na manalangin sa ating pong Panginoong Diyos. Ang bawat isa sa atin, ang bawat tahanan sa panahon natin ngayon, ngayong panahon na ito, tayo ay magsimulang magtiyagang manalangin, mga kapatid, at isama natin sa panalangin ng bawat isa. Bakit? Dahil may mga pagsubok ang bawat isa na parang hindi natin kaya. Pero kung tulungan tayo, mga kapatid, na mananalangin sa Panginoon, ay magiging maganda ang ating pong landas. Ano, kakayanin natin pare-pareho ang mga pagsubok dito sa lupa.
na nagbibigay pasakit sa bawat isa. So salamat sa ating Panginoong Diyos sa buhay na ito na pinagkaloob sa atin. Uh, pasama sa panalangin mga kapatid, no? Um, yung papalapit na Sport Fest ng mga kabataan. At uh, yung aking nanay na birthday niya ngayon, ayan, March, ah, birthday niya bukas pala, March twenty-five. Pero mamayang oh, bagay, March twenty-five na yung pag-sunset kasi yun yung celebration. So ako'y uh, maglalakbay <laughs> ulit papuntang Manila para puntahan yung aking uh, mahal na nanay. Eh, sama niyo po ako sa panalangin at uh, yung ating po mga budget para sa church planting, isama natin sa panalangin na ito'y ma-approve upang magamit sa gawain ng Panginoon. <clears throat> Yan. At gayon din po yung mga elder na papunta ngayon sa Cabiao para po sa ating uh, area meeting. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at uh, gabayan tayo at ingatan mga kapatid at uh, pakinggan na po natin ang awit papuri sa ating Panginoon at sa pangunguna ni Brother Melvin sa ating pong panalangin, ang inyong pong prayer request ay isasama natin. So God bless po at uh, purihin at pasalamatan lagi natin ang ating pong Panginoong Diyos.
Kung ang langit ay maulap at tila uulan, ika'y may suliranin at tuloy naninimdim. Sa'yo bang katanungan, ang sagot ay di alam, at ang iyong pag-asa tuloy na mawawala. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Tulad ng mga propeta nung unang panahon, sa hirap at ginhawa, sa Diyos ang may nagtiwala. Kaya mga kaibigan, tayo'y magtiwala rin upang ang buhay natin ay kanyang pagpalain. Kay Jesus Manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Kay Jesus manawagan, kay Jesus lumapit, siyang daan, siya ang buhay, sagot sa suliranin, anumang kahilingan, anumang dalangin, kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin. Kay Jesus manawagan, ikaw ay diringgin.
Amen. Salamat po kay Jesus manawagan. Ano po? Ayan, tamang-tama. Panalangin sa tahanan. Salamat po, Pastor, sa napapanahong mensahe. Tunay na dapat tayong huwag tumigil sa pananalangin, mga kapatid, sapagkat yan ay ang magsasama sa atin sa makakasama natin ang Panginoon. Ano? At yan ay, ay patuloy nating huwag kakalimutan sa ating buhay. Connection natin yan kay Jesus. Eh. Connection. Pag walang panalangin, walang connection, mga kapatid. Yan ang totoo. Ano po? At manalangin sa loob ng tahanan. Sama natin yung ating buong pamilya. Ibalik natin yung worship, mga kapatid. Worship sa ating bahay, sa gabi at sa umaga. Ah, kung kayo ay nag-iisip kung paano mag- ibabalik ang worship, simulan niyo po sa sa isang popular Bible verse. Tapos mag-reflect ang leader, mag-reflect ang sino pang mag- gusto mag-reflect sa bawat members, at umawit at manalangin. Napakaganda po ano, sa pag-awit. Panalangin, hilingin ang presensya ng Panginoon sa panalangin. At tunay na magbabalik ang inyong worship sa bahay. Ganyan din ang ginawa namin, ano po, kaya naibalik namin yung worship sa tahanan. Kaya isang napakahalaga uh, panahon ngayon sa ating pamilya para patuloy tayo maging connected sa Panginoon, ang worship sa tahanan. Kasi sabi nga natin, ang Holy Spirit ang hihipo sa puso ng bawat isa, lalo na yung ating mga anak. Ano? Kita niyo po yung Kay Elder Dan Rev. O, diba? Anong nakapagpabalik sa kanya? Ang Holy Spirit sa pamamagitan ng ma- mataimtim na panalangin ng mga magulang. Kita niyo po. Kaya ang panalangin ay malaki ang nagagawa. Ano po? Kaya kung meron tayong mga anak, kapatid, mga mahal sa buhay na gusto natin magbalik sa Panginoon, ipanalangin natin. Isama natin sa worship. Masarap mag-worship. Ano po? Masarap mag-worship kasama ng pamilya. Kaya yan. Salamat po, Pastor. Salamat sa napakagandang mensahe sa umaga na ito. Ating patuloy na ipanalangin si Sister Estrella Gragasin na maging okay ng clearance niya na po. Sa kanya, na maoperahan na siya at nagpapasalamat po yung kanyang pamilya, sabi ni Sister Juliet Astrero. Ayan, sige po, uh, welcome po. At ating patuloy na isasama siya sa panalangin. Salamat po, Pastor, sa magandang mensahe mula sa ating Diyos na manalalang, sabi ni Nanay Nerissa. At, at wala nang additional prayer request. Tayo po'y manalangin, mga kapatid. Ating ibulong din sa Panginoon yung ating mga personal prayers sa pagkakataon na ito. Ano po? At mahalaga na magkakasama tayo na nanalangin. Isipin, isipin natin ang Panginoon sa ating harapan. Yan ang isang mahalagang bagay sa mga oras na ito. Elijah Gab, ang taong nananalangin ay patuloy na tumatayo para sa Diyos. Amen. Brother Harold. Amen. Ano po? Tunay na kapag tayo nananalangin, tumatayo tayo para sa Panginoon. Dahil dalawa lang yan. Dalawa lang ang ating paglilingkuran. Pipili lang tayo. <laughs> Diba? Pagka hindi sa Panginoon, alam nyo na kung saan. Huwag naman sanang mangyari. Ano po? Let's pray, mga kapatid. <clears throat> Amang banal na makapangyarihan sa lahat, alam namin na unawaan namin ang mensahe niyo sa amin sa umaga na ito, na patuloy kami akayin sa pananalangin sa tahanan. Alam namin na napakalaki na nagagawa nito, ngunit aming minsan ay nai-ignore. Patawad po kung kami man ay mahina, makalimutin, makasalanan. Salamat din sa mga testimony ng kapatiran patungkol sa pananalangin sa tahanan na tunay na ang Holy Spirit ay gumagawa, di kami pinapabayaan. Ama, dalangin po namin na aming buong pamilya ay, ay maibalik namin ang family worship at pananalangin sa tahanan, sapagkat ito ay napakagandang pamamaraan upang kami patuloy na connected po sa inyo, patuloy na tumayo para sa inyo at hindi sa kalaban. Salamat sa mga binibigay niyo sa aming guide sa bawat umaga. Patuloy na naramdam po namin ang inyong pagmamahal at nakikita namin ang inyong presensya sa aming buhay at ang inyong pagmamahal sa aming buhay, pagmamalasakit. Ito kami hindi pa rin, hindi naman lang karapat dapat, ngunit kayo nariyan para kami ay samahan. Salamat po, salamat po. Sa pagpapatuloy nais namin isama sa panalangin Ang parating na kaarawan ng nanay ni Pastor bukas at ang kanya pag-travel papunta roon, siya ingatan pa, paluwas sa Maynila. Gayon din ang elders uh, meeting dyan sa area, sa Sakabiaw. Ingatan po ang mga elders, pastors na pupunta dito. Sila po ay ilayo sa anumang kapahamakan sa daan at hanggang sa kanilang pag-uwi. Patuloy din namin sinasama sa panalangin ang mga nagpa-opera sa mata na sina Brother Ben de la Cruz, Kuya Monching Canlas. Patuloy na recovery, mabilis na recovery aming dalangin sa kanila. At manumbalik ang kanilang malinaw na paningin. At gayon din patuloy na sinasama si, si Charles Eric Meligrito na siya ay patuloy hipuin na mapagpagaling na kamay sa mga oras na ito. At gayon din yung kanyang nanay na nasa ibang bansa na, na Sister, Sister Alice Meligrito. At patuloy din namin sinasama sa panalangin ang tatay ni Brother Danreb na uh, patuloy na kalakasan at kagalingan namin dalangin sa kanya. Gayon din yung kapatid ni Sister Nimpa <clears throat> na si Anopre Acuevas na nasa ospital, si Ate G. Tino na patuloy na nagpapagaling, at si Sister Estrella Gragasin, patuloy namin na nagpapasalamat ang kanyang buong pamilya na kayo ay patuloy niyo silang sinasamahan, at sa panahon na ito patuloy namin dinadalangin na magkaroon na siya ng clearance na siya ay matuloy na ang kanyang operasyon at ang kanyang paggaling sa kanyang karamdaman ay aming dinadalangin po sa inyo. Alam namin na kayo nariyan para samahan sila, pagkaloob po sa kanilang buong pamilya ang comfort, ang inyong pagmamahal. At makita nila na kayo ay dakilang Diyos, tunay na mapagmahal, manggagamot, hindi lamang sa pang-pisikal na karamdaman, at gayon din sa pang-espiritual, lalong higit. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang street evangelism na paparating at naway pagpapala ang aming makamtan, lalo na sa mga seminar na aming napakinggan kahapon. Ito ay aming ma-explain sa aming mga simbahan at ito ay aming magawa sa maayos na pamamaraan sa tulong po ninyo sa aming pang-araw-araw na pamumuhay. Magawa namin ito sa aming mga programa sa bawat simbahan. Ngayon din ang Area Sport Fest na parating, aming dinadalangin na ito ay maging matagumpay, magkaroon ng transportation sapagkat ito ang number one na problema ng mga kapatiran ay naway magkaroon ng sasakyan papunta doon ng mga kabataan at iba pang mga kapatiran na gustong makilahok. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang lahat ng family na nandito ngayon na patuloy na kami samahan sa maghapon, malayo sa anumang kapahamakan. Ang aming gawain ay inyong samahan na maging matagumpay sa ano pamang Inyong nais namin gawin at aming ikalulugod na maglingkod po sa inyo. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ang good health ni Ana Rosbel Hermino, kanyang at gayon din ang kanyang buong pamilya. Patuloy na pagtitiwala sa inyo ang kanilang nais na gawin sa bawat sandali. At gayon din ng good health sa mga anak ni Sister Medin Peligro Cotao, Hara and Cory. Family ni Ate Milen kasama ng kanyang mga anak at apo. Kalusugan din at ni na Sister Rose Chris Encarnado at kanyang buong pamilya, gayon din ng family ni Sister Dang de la Cruz at ang lahat ng pamilya na nakikinig ngayon. Ang mga Bible students ay patuloy namin sinasama sa panalangin. Ang panalangin ng mga namin kina Conrado Rosa Canto at ng kanyang buong pamilya na patuloy na hipuin ng banal na Espiritu at sila ay muling bumalik at makasama namin sa paglilingkod, pag, paghanda at pagsamba papuri sa inyo. Ngayon din sa family nila, nila Cesar, Tata Cesar and Heidi De Leon, kasama na si Christopher, Kenneth, Empoy, Hazel at Harold. Gayon din si Sister Annie, Eusebio, Patrick, Eusebio Pascua, Nicole Pascua, si Trixie Pascua. Naway sila ay magpatuloy sa pag-aaral ng Bible. Makita nila ang inyong kamay iniabot sa kanila at tumanggap sa inyo bilang personal tagapagligtas. Kasama din namin sa panalangin ng kalakasan at recovery ng bawat isa na may nagpapalakas. Pastor Alex Rigor, ang kalakasan din ni Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, si Tatay Pentong, Kuya Mike Pablo, Brother si Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Kasamurin, ang kagalingan at dalangin namin patuloy sa kanya. Gayon din si Sister Erica Eli Santos Rivera, Sister Tina Santos, at gayon din Sister Melogene Tibayan, Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, si Tatay Carlito Tomas, Nanay Fina, si Tatay Rudy Rico Hermoso, gayon din ang mga parents ni Ma'am Karin at ni Pastor Nelvin, si Maribel Agustin, si Heidi De Leon, gayon din si pamangkin ni Sister Marites Loreto, si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jin Jin, Sister Wendy, Sister Percy, Sister Risa Enrique, Sister Amy Kilantang, Ate Grace Amano, Ate Esther Lopez, Brother Benjamin, Munti Gamboa, si Marilita, si Dayan, Sister Pichi, na patuloy nagtitiwala po sa inyo, Renato Santos, ang pamilya ng mga Francisco na si Romnick, Olivia Veronica, Rebecca Francisco, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Aris, si Sister Nena, si Tia, si, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Dina de Guzman, Arturo Duque at Erlinda Duque. Ang mga kapatiran po na ito ay marami sa amin ang malubhang karamdaman, patuloy pa rin nagpapagaling, nasa recovery period, pero kami lahat patuloy na nagtitiwala sa inyo. Aming sinusuko ang aming buhay sa inyo, ang aming kalusugan, alam namin na kayong dakilang Diyos na mapagmahal, magkakaloob sa amin ng the best para sa amin. Ito'y aming dalangin. At Ipagkaloob to sa amin ayon sa inyong kalooban, hindi lang sa aming kagustuhan at mga plano. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen, mga kapatid. Muli ay lahat ba tayo na bless sa mga ganito? Akong personal na bless na nakita ko ng kahalagahan ng panalangin sa tahanan sa pamamagitan ng isang testimony ay tunay na nakababagbag damdamin. Ano po? Kaya yan, sa nawa tayong lahat ay magkaroon ng testimony one day, ano, na panalangin sa tahanan ay magandang naidulot sa ating pamilya. Purihin ang Diyos sa araw na ito. At good morning dyan sa inyo lahat. Nanay Nerissa, Sister Percy, at Kuya Monching, good morning po sa inyo. Kamusta yung inyong mata? At Sister Gloria Balbito, si Elijah Gab and family, sila Harold sa buong pamilya niya dyan. At kamusta kayo? At kayo din si Sister Aurea Melihor, good morning po. Ate Revi, Kuya Narsing, uh, Melchor Canlas, Nanay Nerissa, Sister Juliet Astrero, Sister Ana Rosbel Hermino, good morning po sa inyo dyan. At Ate Lorna, Daddy Poge, ayan, sila Ate Janice, sa Cavite, no? Uh, uwi na kayo ulit dito. <laughs> Tagal na miss na namin kayo, mga care group namin yung dati, no? At least, uh, kahit pala hanggang ngayon, care group pa rin naman namin. At sino pa? Sister Valentina Cordoba, good morning po. At sa lahat na nariyan sa background. Hindi ko nabati, baka natabunan yung pangalan niya po, ano? Sige po, good morning sa lahat. Hanggang bukas po muli mga kapatid. Patuloy tayong manalangin sa tahanan. In Jesus' name. Ayan po. God bless po sa bawat isa.